Magandang umaga po sa inyong lahat mga kapuntos, at sa umagang ito at ipapaliwanag yung nangyaring talakayan sa pagitan ko at saka ni Julito Daig. Yung mga kaganapan doon na nasa Bisaya, hindi naintindihan ng mga Tagalog, papaliwanag ko po yun para po maunawaan po ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button, the notification bell, para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. Ah, huwag niyo na rin pong kalimutan po na i-hit po yung like button para po malaman po ni YouTube na nagustuhan ninyo ang video tampo kong ito. Kaya huwag na po natin patagalin, simulan na po natin.
Diha ka Pastor Bacalares nga kung mosulod sila mas pabor sa mga C F D kay motubag si Pastor Bacalares og gitawag og categorical.
Ano? Bro, musulod. Unya, bro.
Unya, nag-ingon ko, nag-ingon ko nga kung mudawat ang mga C F D ng challenge ni Pastor Bacalares nga one hour cross examination, paminaw sa one hour cross examination, di ma, medyo ang galing, medyo bibo ba?
Tawag ko, bro. Bro. Bro.
Mo ni atong nga nakita no hisgot dire.
Oh, lagi, lagi.
Uh, sa parteng ito ng video, pinalilitaw ni Julito Daig na yung hamon ni Chris Bacalares na one hour, one hour cross-examination ay hindi daw kayang uh, patulan ng Catholic Faith Defender. Pero sa totoo lang, matagal ko na pinatulan yan, uh, wala lang pumansin. Oh, wala lang pumansin sa akin. Ito, pakita ko sa inyo ebidensya ha. Ito, tingnan nyo itong, itong, ano, itong post ko na ito. Ito ay sagot ni Jando kay Pastor Bacalares. Tayo muna, Pastor, one-on-one Bible alone. Lahat ng tanong dapat galing sa Biblia, hindi galing sa referensya. Uh, posted ko ito noong, ano, noong December thirteen, two thousand twenty-one. Tagal na yan, oh. Oh. Please share this to all S D A para makarating kay Pastor Bacalares. Posted ko ito uh, December thirteen, two thousand twenty-one. Ang title ng video ay Maglabas Ka ng Zoom Link, Pastor. Maglabas ka ng Zoom link, Pastor, kasi pag, uh, pag via call kasi uh, hindi malinaw. Si Bacalares lang yung malinaw, kami naman hindi, hindi malinaw. Tapos garbled pa kami minsan, tapos pinapatayan pa niya ng audio. Sabi ni ano ni ni Julito Daig, hindi daw namamatay ng audio si ano si Bacalares. Yung anak niya mismo Bacalares din yun eh. Ha?
Yung anak niya mismo, um, namamatay ng audio yun, inaamin naman ng anak niya na pinapatay niyang audio ko kasi sinasabayan ko raw si Bacalares. Ah, ang totoo niya, hindi ko naman sinasabayan si Bacalares. Si Bacalares kasi hindi sumasagot ng tama sa aking itinatanong sa kanya, kaya pinasisiguro ko lang baka hindi naunawaan yung tanong. Uh, yun ang totoo. Baka hindi lang niya kako naunawaan yung tanong, kaya sinisiguro ko lang. And then, uh, ano ba yung sinabi ko dun sa naturang video? Ay, di panoorin natin.
Ngayon, kung igigiit mo one hour, uh, one hour na cross-examination, one hour cross-examination ha, one hour cross-examination kay Padre at sayo, one hour cross-examination, Bible alone. Tatanggapin namin yan, Pastor, kung lahat ng itatanong mo galing sa Biblia. Huwag kang magtanong ng galing sa referensya. Galing sa aklat namin, hindi Biblia yan. Ha? Galing sa, ano? Sa mga chismis, hindi Biblia yan. Lahat ng itatanong mo, kailangan may talata sa Biblia. Hmm. Pag walang talata sa Biblia, ibig sabihin, hindi galing sa Biblia. Ano? Banggaan tayo, Pastor. Subukan natin. Tayong dalawa muna. Mauna. Ikaw at ako, bago si Padre humarap. One hour cross-examination, one hour cross-examination. Sa'yo, sa akin, magtatagalog ako para yung mga viewers namin maka, ano, maka, ano, uh, maka, intindi. O, ilalive ko yan. Mabibisaya ka, hindi ka maiintindihan. O, maglabas ka ng Zoom link ngayong linggo. Sa Zoom tayo magbabanggaan. Ikaw muna at ako. Sa programa mo, Pangutana Pastor, alauna. Sige, papasukin ko yan. Ha? One on one muna tayo, Pastor. Ikaw at ako. Magtatagalog ako. Kung hindi ka magtatagalog, hindi ka mauunawaan. Ha? Alam ko yung mga, yung mga nakikinig sa'yo, nakakaintindi ng Tagalog yun. Pero mga Tagalog, mga Kapampangan, mga Bicolano, hindi ka maintindihan pag magbibisaya ka. Ayun, papasukin kita. Ha? Maglabas ka ng Zoom link before ang Sunday one P M Papasukin kita. Tayo muna ng dalawa. One on one. Ha? Uh, one hour cross-examination. One hour cross-examination din sa'yo. Bible alone, huwag kang magtatanong ng galing sa referensya. Tatanggapin ko, Bible alone tayo eh. Lahat ng itatanong mo, kailangan galing sa Biblia. Pag ginawa mo yan, sasagutin din kita ng galing sa Biblia. Pero pag nagtanong ka ng hindi galing sa Biblia, either it's invalid o, pero programa mo yan eh. Wala tayong magagawa kung mandadaya ka, no?
Programa mo yan. Kaya kung magtatanong ka ng galing sa referensya, sasagutin din kita ng galing sa referensya. Ano, Pastor, payag ka, tayo muna, one on one. Nang masubukan natin yung ano, yung tapang mo. Ha? Nang masubukan natin yung tapang mo. Sige, yan ang mensahe ko sa iyo, Pastor. Sa mga nanonood ngayon, please share this para makarating kay Pastor Bacalares. Thank you.
Yun. So, yun yung mensahe ko kay ano, kay Bacalares dati na hindi man lang pinapansin ng mga Sabadista. Ayun, two thousand twenty-four, uh, tinanggap ni Father Darwin, uh, pinalitaw nila na wala daw C F D na kumakagat. Sinungaling talaga to. Tagal ko nang tinanggap yan. two thousand twenty-one pa nga yun eh. December thirteen, two thousand twenty-one ko pa tinanggap pero walang pumapansin sa akin ng mga Sabadista. Marami Sabadistang nag-comment dito pero walang isa man sa kanila ang nag-forward ng video ko kay Bacalares dahil alam mo na, malulugi siya dun eh. Ah, sana pag rulings na Bible alone, Bible alone, walang basa ng referensya. Walang basa ng referensya. Unfair naman, ikaw babasa ka ng referensya, kami hindi pwede bumasa ng referensya. No? Eh ano ka eh, uh, ano tawag dito? Uh, in, in, hindi maganda yung ano mo, yung yung paraan ng iyong ano, ng iyong technique. Alam mo naman na kami Katoliko, hindi kami Bible alone. Ba't mo kami pilit na kino-convert into Bible alone? Ah? <laughs> Okay. So, ate ituloy yung mga bina, yung mga pinasasabi to ni Julito Daig.
No?
Oh, lagi bro. Lagi bro, ingat ingat bro, ingat ni bro.
Mao na siya.
Ang hagit ni Bacalares, one hour, one hour nga tanungan. Ya, Bible alone. Musukol ba si Bacalares? Ako nang patulan pero patas ang laban. Paingog Bible alone, walay basahin referensya. Ah.
Naunsa naunsa?
Patulan ko na bro, kay dili man may dili man gud may Bible alone. Kami Katoliko, di may Bible alone pero yang gusto mo gud nga one hour tanungan, uh, one hour sa kontra, one hour pud sa iya ha. Suklan ko na sa iyahang request niya nga Bible alone, way basahin referensya.
Imo pare pasukol ikaw may magara-gara.
Di, ingon kasi sa mo na.
Sabay credibility nimo.
Pare na may pasukol na po mo siya sa F D. Hadlok ko ng mga sa F D. Patulan ako. Si F D yung ingon sa iyang video, patulan ako. Eh, mo na pa idagan sa pare. Ay, dili ay, dili kay. Oh. Patulan ako, bro. One hour, one hour. Tanungan portion. One hour ako, ah, one hour iya ha. Bible alone, Bible sa referensya. Para patas.
O na siya daw nga kining ipa-istorya pod imo pare anang bahina.
Ay, dili, oy.
Sige sa na kog mic.
Eh, di, atong, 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 ano bro? Ah, likay-likay na si Kan, dili ka daigo. Ako nagipatulan si Bacalares, likay-likay na po. Ay, likay.
No, bisag bisag ako di ko mopatol nimo eh.
Oh. Oh, da. Awa. Di na. Paghagit-hagit, unyag patulan, mo atras. Oh.
O atras. Nga ang istorya dire, higala igsoon si Darwin ang hagit ni Pastor Chris.
Oh.
Nung yung naghamon si Bacalares, sinabi ko sa kay, kay Julito, papatulan ko yan, kami dalawa, one hour, one hour, pero dapat patas yung laban. Nang marinig ni Julito yung term na patas yung laban, sabi niya, yung pare niyo iharap niyo. <laughs> Aha. Dapat patas yung laban. Ha? Yung uh, kung Bible alone, dapat walang basahan ng referensya. Uh, ako, ako yung haharap, sabi ko ganun. Sabi naman Julito, yung pare mo ang ihaharap mo. Ah. Yan, isa pala tandaan na hindi talaga nila kaya yung, yung patas na laban, no? Yung patas na laban, hindi nila kayang labanan yun. Kasi gusto nila dapat, pag sila nakipagdebate, sa tema pa lang, lamang na sila. Pero pag sa tema pa lang lugi na sila, hindi na lalaban yan. Though, yung tema is batay sa kanilang opisyal na katuruan, though yung tema is batay sa kanilang opisyal na katuruan, pagramdam nila na kahit official teaching nila yan, eh lugi sila dyan, hindi sila lalaban dyan. Ayun, sinabihan ko, sa, sinabihan ko siya na uh, labanan ko si Bacalares, pero one on one, patas kami, walang basahan ng referensya. Sabi niya, yung pare mo ang iharap mo. Ngayon, ito naman, may binanggit naman siya dito na si Father Darwin daw yung naghamon.
Nga ang istorya dire, higala igsoon si Darwin ang hagit ni Pastor Chris.
Oh.
Nga ang istorya dire, higala igsoon si Darwin ang hagit ni Pastor Chris.
Oh.
Hindi totoo yun na si Father Darwin ang naghamon. Si Bacalares ang naghamon. Um, ni Shahon. Kaklaro sa ano sa pagkasabi ni ni Bacalares, si F D, siya yung unang bumanggit ng pangalan ni Father Darwin Gitgano. Hindi kami, hindi si Father Darwin yung unang bumanggit ng pangalan niya. Ha? Ganito, ganito, uh, ganito kasi yan. Ang intention dito ni Bacalares, intention dito ni Bacalares, pang-rating ng kanyang programa, natural. Oo. Pang-rating ng kanyang programa, at kita naman na kapag si Father Darwin na nag, nag, naglabas ng ano ng kanyang program ng video, tingnan niyo mga live ni Father Darwin sa Facebook, lalaki ng mga views.
Oh. Ang laki ng mga views, ano? Kaya hinahabol siya ni, ni, ano, ni Bacalares. Si Bacalares ang unang bumanggit ng kanyang pangalan. Si Bacalares ang unang bumanggit ng kanyang pangalan. Huwag mong sabihin, Julito, na si Padre Darwin naghamon. Hindi naghahabol yan. Siya yung hinahabol eh. Ngayon, dahil uh, uh, pinapakalat sa social media na si Padre Darwin ang kanyang hinahamon, nakarating kay Padre Darwin yung mensahe, tinawagan ni Padre Darwin si Bacalares. Kaya abangan ninyo ngayong darating na September twenty-four or twenty-six, magkakaroon ng debate sa pagit. Ah, debate. Hindi pala debate yun. Kasi pinagbabawalan si Bacalares na makipagdebate. So, ang ano, abangan na lang ninyo yung, yung ano, yung doctrinal talakayan sa pagitan ni ni Pastor Bacalares at saka ni Padre Darwin. So, yun ang abangan natin, ano. Ano pa mga pinagsasabi ni Julito dito? Tuloy natin.
Makaproceed ka kung matubag nimo ni. O usa lang ka pangutana, matubag nimo ni. Makaproceed ka sa atong hisgutanan ron.
Ah, kana. Wa- Walay walay condition ay.
Unsay binisaya sa finally I found my church?
Bro, bro, bro. Bro, walay condition ay bro. Bro, walay condition ay.
Malagi, tubagas ako. Tubagas ako. Tubagas ako. Finally I found my church. Unsay binisaya?
Ayan, tingnan nyo dito sa parte ito ng video. Gusto ni Julito Daig na i-translate ko yung sinasabi niyang finally I found my church. Finally I found my church. Malinaw yung pagkakasabi pero ayaw kong i-translate. Para sa kagustuhan lang ni Julito, ano? Ayaw kong i-translate kasi uh, yung yung ano niya, yung context niya na nasa likod ng kanyang uri ng katanungan is para para suportahan yung paniniwala ni ni Chris Bacalares na ang ano ang ang yung founder means nakaka-plug o nakasumpong, nakakita. Doon sa gusto niya patranslate sa akin, ayaw ko, kaya gusto ko siyang hanapan ng version kung saan niya yan nabasa. Kasi sa Phillips New Testament, nakalagay talaga doon, I am going to found my church. I am going to found means founder. I am going to found my church. Ang nagsasalita, first person. First person. Yun ang mga nagsasalita naman doon sa ano, doon sa uh, uh, I am, uh, I finally found my church. Parang pinalilitaw doon sa grammar na yon na yung may-ari ng simbahan uh, na amnesia, tapos hindi na niya makita ang kanyang simbahan at dumating yung araw na finally natagpuan din niya.
Oh. Hindi ko yan pwede i-apply sa Panginoong Kristo dahil hindi niya kailanman sinabi, I finally found my church. Yung terminong my church, my church, ano yun eh? Siya yung may-ari ng ano eh, ng, ng, uh, ng simbahan. Pero nakalimutan niya, kaya niya natagpuan. No, ayaw ko sagutin yon. Alam ko ang kung paano yun i-translate, pero ayaw ko sagutin yon para ma, ma ano, makontento si Julito at magtawa-tawa. <laughs> Ayoko yon na ano na i-translate. Bakit? Ang tawag doon sa ganong fallacy is fallacy of equivocation. Yan, maganda to mag-aral tayo ng fallacy, ano? Uh, fallacy of equivocation, using a term with more than one meaning in a statement without specifying which meaning is intended. Ah? Using a term with more than one meaning in a statement without specifying which meaning is intended. Gumagamit siya ng termino na merong uh, higit pa sa isa ang kahulugan, pero hindi niya binibigyan ng linaw kung ano ang tinutukoy niya sa terminong sa terminong ginagamit niya. Ngayon, ang, ang nilalaro dito ni Julito, yung term found. Yung term found, dalawa yan eh. Found. Pwede siya past tense ng past tense ng ano ng ng uh, ng word find. Pwede rin siya na verb na magtatatag. Oh, ating tanungin si ChatGPT. Uh, ang phrase ba, ang phrase ba na I am going to found my church? Found my church ay wrong grammar? Sagot. Oh. Ganyan nyo ha? Ito. Ang phrase na I am going to found my church ay grammatically correct, ngunit medyo hindi ito karaniwan sa pang-araw-araw na paggamit ng Ingles. Ang pandiwang found sa kontekstong ito ay nangangahulugang itatag o magpatayo. Ano daw? Yung, yung found dito sa terminong I am going to found my church, ang ibig sabihin niyan, magtatayo o magtatatag, to establish or set up something like an institution or organization. Ang ibig sabihin ng I am going to found my church ay itatatag ko ang aking simbahan. Mas karaniwan gamitin ang mga alternatibong pahayag tulad ng I am going to establish my church o I will build my church. Lalo na sa modernong English. Ngunit sa grammatical na aspeto, tama pa rin ang I am going to found my church. Eh, yung palang termino palang I am going to found my church, ang ibig sabihin pala nun, itatayo ko ang aking iglesia.
Liwanag oh, liwanag oh. Itatayo ko ang aking iglesia. Yun ang ibig sabihin ng I am going to found my church. How about yung sinasabi naman ni Julito, I finally found my church? Ano ang ibig sabihin? Tara. Ano ang ibig sabihin ng phrase na I finally found my church? Tingnan natin na kung tagapagtatag ba ang, ang ano ito, ang context nito, ha? Tingnan nyo. Kung tagapagtatag ba ang context. Ano sagot ni ChatGPT? Hmm. Oh, yan. Tingnan nyo. Oh. Ang phrase na I finally found my church ay nangangahulugang natagpuan ko na sa wakas ang simbahan o ang relihiyosong komunidad na hinahanap ko. Hinahanap niya. Ha? Na naaayon sa aking paniniwala, pananampalataya at espiritual na pangangailangan. Hmm. Tamo? Palpak, no? Karaniwang ginagamit ito ng isang tao na matagal nang naghahanap ng tamang simbahan. Sa madaling salita, yung taong tinutukoy dito na nagsasalita, hindi pa mahanap ang kanyang simbahan at finally, isang araw, na-meet niya ang simbahan na kanyang hinahanap. Ha? Hindi ito pwede i-apply kay Kristo. Bakit? Si Kristo nagtatag, hindi siya nawala ng iglesia. Oh, yan yung sabi dito, ha? Ah, karaniwang ginagamit ito ng isang tao na matagal na naghahanap ng tamang simbahan o kongregasyon kung saan siya komportable, na sumasalamin sa kanyang mga paniniwala at mga personal na halaga. Ang church sa kontekstong ito ay maaaring tumutukoy hindi lamang sa pisikal na gusali ng simbahan, kundi sa komunidad ng mga mananampalataya at ang espiritual na tahanan na nakadama siya ng pagkakaugnay o pag-aari. Sa madaling salita, iba ang meaning nung hinahanap, yung iba ang meaning ng term found sa tanong ni Julito Daig, I finally found my church, at iba rin yung meaning ng term found sa I am going to found my church. Sa madaling salita, gumagamit si Julito Daig ng equivoc- equivocation fallacy. Kawawa naman. Sobrang kawawa naman.
Asa man lang nga version mo nabasahan?
Basa.
Dili asa version mo nabasahan?
Wa man ko nang iyong version.
Asa nimo na nga version nabasahan?
Paminaw lagi.
Ah, dili bro, bro, dili ko mo Bisaya sa imong gustong ipabisaya kay wala na sa Bible.
No sa pag ang version version man ka nga.
Oh. Eh asa unsa na nga version, bro? Unsa na nga version?
<laughs> Finally I found my church. Unsa man?
Dili asa lagi na asa lagi na nga version sa Bible?
Unsa Bisaya?
Asa nga version kay basahon?
Si asa may version. Ako ng version.
Ah, dili ko ano imo-imo lang na.
Inaamin ni Julito doon sa naturang video na sarili niya lang yon. So talagang hindi ko itatranslate dahil iba ang meaning nun. Ang tawag dyan, fallacy of equivocation. So mamaya po, balik po ako para at continue ang paggawa ng, ng rebuttal sa mga video na mga kinolek ko para sa episodes na ito. At dito lang yan papanood sa Punto por Punto. Maraming salamat po. Bye-bye.